Oo, totoo talaga yan. Noong panahon yun, yun doon, doon sa mismo Ura West, in-ambush namin si Sir noon. Kundi dahil din kay Sir, hindi rin tatahimik dito sa kuwan, Ilocos Sur.
Magsasuffer din ang mga kababayan namin kung walang reconciliation. So I hope after the election, uh, reconciliation ang unang gagawin natin uh, para walang away-away. So hindi yung eleksyon ang problema ko, eh. Election after the election. <laughs> Paano tayo magsama-sama ulit?
Eh, kasi nakakuan din ng mga Singson na naka, nakasanayan na rin na taon-taon tuwing Biyernes Santo, man nagkakaroon ng okasyon dito sa Capangdanan. Iba-ibang barangay yan, hindi lang taga rito yan. May kapag, may ura, ura ang karamihan dyan, ura sa Capangdanan yan lang kukuan doon. Ang mga ibang bayan wala na. Madalang na lang yung kuwan. Pero yung mga ba, yung mga barangay opisyal, maraming dumaya dayo dito dahil humingi sila ng tulong kay sir, kila sir. Dahil yung mga kailang-kailanganin sa barangay, pag magpatulong, magpatulong naman sa kanila, okay naman. Approve naman kagad. Automatic naman, kaya marami rin na nagpupunta na taga ibang barangay dito. Floro. Palagay ko nung mag-umpisa ito, nung makatapos ng sunog sa Ura, Crisologo versus Singson. Kami, ang panig namin nung Crisologo. Ang kalaban namin nung Singson. Ngayon, nakaupo na si Sir Chavit. Dahil nakulong kami ng mga eighteen years sa Muntinlupa. Ang nagpakulong sa amin si Sir Din. Ang naglabas namin si Sir Din. Kaya tuwing okasyon dito, hindi pwede na mawala ako dahil hinahanap ako ni Sir. Si Sir rin nagpalaya sa amin. Napatawad na rin kami. Kaya nagpapasalamat din kami sa kanya dahil kung siyang nagpakulong sa amin, siya rin nagpalaya sa amin. Marami kami noon. Mahigit sandaan kami noon nakakulong. Kaming huling pinakahuling lumaya na bali nabigyan kami ng amnesty dahil din kay Sir Din. eighteen years namin sa Muntinlupa, pero matagal na yun. Yung anak ko, bata pa noon. Lumaya ako, dalaga na. <laughs> Wala na ito yung, wala na yung anak ko dito, ang panganay eh.
Sa loob ng eighteen years, hindi mo nakikita ng pamilya mo, tapos bigla ka lalaya, di parang bumuka ng pati dibdib mo, bumuka ng di sa katuwa.
Sabay pagsisisi.
Oo, sabay pagkukan na rin na.
Pagsisisi.
Dahil papasalamat na rin kay Sir Chavit dahil kahit paano-paano, siya rin nagpalaya sa amin. Dahil kung di sa kanya, wala rin na, hindi kami pala lalaya. Tatagalan kami pa ng mga ilan, ilang taon doon kung, kung halimbawa. Kaya si Sir din ng nagmula nung lumaya na kami, lumapit kami rin sa kanya. Lahat naman ng hinihiling namin, binibigay niya rin.
Kay Sir Chavit.
Oo, totoo talaga yan. Nung panahon yun, yun doon, doon sa mismo Ura West, in-ambush namin si Sir noon. Kaya lang may anti-anting.
May anting.
Hindi, hindi makuha yung anti-anting niya. Kaya yung sa bahay ko, may picture doon si Sir. Eh. Yun din ang anti-anting ko. <laughs> Magkalaban ng Singson sa Crisologo nung araw. Eh. Siyempre, nasa panig kami ng Crisologo. Kung ano yung kwan ng boss mo, di yun ang susundan mo. Kundi dahil din kay Sir, hindi rin tatahimik dito sa kwan, Ilocos Sur. Maraming project na galing kay Sir Chavit. Una-una yung kwan na, tubig. Yung sa pang barangay. Marami lang, marami lang kami nakukuha sa kanya. Tuwing piyesta, may tumutulong sa, tumutulong, magbibigay din ng kasayaan. Dahil minsan, wala man kami pundo. Siyempre, kahit paano-paano, eh, lumalapit kami sa kanya. Eh, nag, nagbibigay din. Hindi rin na, kuwan, dahil malapit naman ang kalooban niya sa amin eh. Kaya wala kaming hiniling na hindi binibigay.